Karon guys, naa ta karon diri sa Valfer Japan Surplus Maramag Branch kay magsaksi ta unsa ang mga bag-o o nindot kayo nila nga mga item diri karon kay nag-open sila og mga bagong stock, isa ka container van. So let's go.
Diri pa lang sa gawas makita ninyo nga grabe gyud kadaghan ang nagalinya nga mga sakyanan diha nga mamalitay.
Ubay-ubay na gyud kayo mga sakyanan diri nga nagaparking oh. Busy na kayo sa sulod, mga higala, grabe na kumbate dito. Daghan-daghan na gyud sulod ng mga tao. So atong dulitan, mga higala. Grabe atong makita kadaghan gyud sa mga tao, mga higala. Basta-basta yung mga higala. Nakagubot na gyud mga higala kay grabe mga bago na mga items.
Mao na ito makita no sa sulod na ay mga malita ug naa po'y mga gamit pang kusina, mga higala, na igagmay na idagko na mga baga, lahi-lahi og design ug lahi-lahi pud na siya og presyo, mga higala, sa barato kaayo ug quality nga mga gamit. Unya kung gusto pud ka aning mga nindot ug baga kaayo nga mga cabinet nga pang indoor nimo sa imong balay, so pagbutangag mga sanina nimo, hangiranan o unsa diha mga importante nga mga gamit, so the best kay ni siya, mga higala, kay daghan kaayo mga item nila available pag kay ni sila, mga higala. Unya dili pa gid ni sila masudlan og mga ukok unsa ba diha kay grabe gid ka sirado, zero zero gid kay ni ang ilahang mga pagkagama sa ilang mga furniture dito kay grabe pud sila kada best mo design sila, mga higala. Unya naigagmay na idagko o gadepende po na siya sa presyo. Ug kini nindot pud ni siya butangan og TV diha or computer para pang office nimo. Dayon tsada gyud kaayo nga quality pod sa ilang mga gamit. So kung naa kay bakante nga kwarta diha, bisita na sa Valfer Japan Surplus Maramag Branch kay basig naa diri ang imong gipangita nga wala diha sa imong mga panimalay. Depende ra pod na sa budget nato ug unsa ang atong pinaka needs. So pareha niyo giablihan na ay hangiranan, dako kaayo siya. Unya unique kaayo siya, mga higala. Unya pareha ni nga platera, mga higala, so the best kaayo nga itago nimo mga nindot nga mga item nimo sa imong mga panimalay. Unya ato makita no, daghan gyud kaayo sa mga tao. So murag gyud na tabuan, <laughs> mga higala no. Napag atong parente diha on tuhoy lang agi, mga higala, <laughs> ni apil ni intra pod sa ato ang video niya, mga higala. Kung napoy lang gisipar nga cabinet diri oh, nindot siguro kay ni kay namay sa amin sa gawas, napoy sa amin sa sulod. O niya daghan-daghan pod kaayo ang mga item diri sa kilid, mga higala, na mga foam, mga gamit na pod pang kwarto, mga higala. So napoy mga plato nga gi-compile na lang perti nang nindota kay pagka-design, mga higala, pang bisita gid ni siya, mga higala. Ang Valfer Japan Surplus Maramag Branch gipanagihan sa buutan ug maabi-abihon nga tagdumala, Sir Julius V. Alcordo, og salamat pod kay sila mga staff diri nga grabe gyud ka mga buutan, approachable kaayo. Unya kamamo gyud sila og timan sa mga katawhan diha kay bibo gyud kaayo. So salamat na lang sa pag-follow sa atong Facebook page, Brother Marv'z TV. God bless sa inyong tanan.